Hindi, mga lods. Happy Wednesday. Meron akong ubo. Kanina, galing ako sa Vermosa eh. Dito, Plaza ng Imus po ito eh. Inaantay ko yung si Kuya Lando at si Kuya Il. Hindi naman dumating. <coughs> Dumiretso ako ng Vermosa. Ngayon may kwento ako ganito. Ako po may ubo eh. <coughs> Ngayon, galing Vermosa, pauwi na ako. Ako yung nagdadrive. Siyempre, ako lang mag-isa eh. Ay, ako yung sinumpog, dinalahit ako ng ubo. Ay, yung ubo ko po may plema eh. So, may nahigit siyang plema. So, nasa bibig ko ngayon. Ngayon, nagdadrive ako sa loob ng Anabu. Yung distance from kung saan ako umubo saka dito sa bahay ko, mga 3 kilometers pa, mahigit. So, kung kayo ang nasa kalagayan ko, ano ang gagawin nyo? A, idudura nyo sa kalsada. B, lulunukin ninyo. C, i-hold ninyo hanggang makarating kayo sa bahay. Or D, none of the above. Yan po yung unang tanong. Pakisagot muna bago nyo ipagpatuloy yung video kasi meron pong <coughs> second question. <coughs> Bandang dulo. <coughs> Ito po yung second question. Kung nasagutan nyo na yung una, ito po yung sagot din doon sa una. Ay, ako po, dinura ko eh. So, ang nangyari, nung naidura ko siya, <coughs> naghanap ako ng place na medyo remote area kung saan ako idudura. So, nagda-drive ako facing papuntang Imus. So, kaliwa po yung may ano dyan eh, parang bangbang ilog. So, naghanap ako nung may mga puno-puno. So, nung dumura po ako, akala ko wala nang ano eh, kasi may puno eh. Lumampas po sa puno yung aking, dahil tumatakbo yung sasakyan eh, mga 30 km per hour. Pag split, pagdura akong ganon, yung pala merong tindahan ng ano, yung mga lutong ulam na lamesa. Dumura, yung aking dura ay pumunta dun sa siguro mga 1.5 to 2 meters away from the sa front ng tindahan. So nakita ko ng tindera. Ngayon, ito na naman ang tanong. Kung ikaw ang nasa kalagayan ko, ano gagawin mo? A, bababa ka at hihingi ka ng sorry. B, lilinisin mo, hihingi ka ng sorry. Pangatlo, i-ignore mo. Or D, none of the above. So, yan po yung mga choices. Gusto ko lang malaman kung ano ba ang dapat gawin.
Kasi ang ginawa ko dyan, eh, malalaman nyo doon sa mga sasagot. Eh, iya-heart ko na kulay green. Na yun ang aking ginawa. So mahirap nga sa kalagayan na ganun po eh. Eh, wala tayong magagawa eh. Parang wala naman kasi akong baong napkin o ano sa sasakyan, o duraan o <coughs> urinal bucket. Kaya po nagawa ko yun. Hindi naman talaga dapat gawin yun. Kaya lang pagka inaatake kayo ng ganong mga karamdaman, minsan nawawala na kayo sa tamang kaisipan.